Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, paano po kung may naipundar ng aking tatay at nanay na ari-arian, tapos namatay ang aking nanay at nag-asawa uli ang aking tatay? Ang aking tanong ay kung may makukuha ang pangalawang asawa ng aking tatay sa naipundar ng aking mga magulang. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May makukuha ba ang pangalawang asawa sa naipundar sa unang kasal? Dapat tignan muna natin kung ang property ay community property ng pangalawang kasal. Nakasaad sa Family Code Article ninety-two na excluded ang mga ari-arian na nakuha bago ang kasal ng alinman sa mag-asawa na may legitimate na anak sa ilalim ng isang dating kasal o previous marriage at mga bunga pati na rin ang kita, kung meron man. Sa madaling salita, hindi ito kasali sa community property. Ito ay exclusive property, sariling ari-arian lamang ng balo. Dahil exclusive property ito ng balo, ito iyong tatay ng ating viewer, nangangahulugan ba na walang karapatan ang pangalawang asawa sa naturang property? Mga kaibigan, depende. Habang buhay pa ang balo, ang property, ayon sa Article one one zero ng Family Code, he retains ownership o nananatiling kanyang pagmamayari ito. Nananatili rin sa kanya ang possession, administration at enjoyment sa naturang exclusive property. At sa panahon ng kasal, maaari niyang ilipat ang pangangasiwa, administration ng kanyang exclusive property sa iba sa pamamagitan ng isang public instrument o kaya dokumento na notarized at dapat itong iparehistro sa Registry of Deeds sa lugar na matatagpuan ang ari-arian. Gayon din, nakasaad sa Article one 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 ng Family Code na maaari niyang isanla o ibenta ang kanyang exclusive na ari-arian nang walang pahintulot, walang marital consent, hindi na kailangan ng marital consent ng kanyang asawa? Paano kung siya ay mamamatay? Siya ay yayao? May karapatan ba ang kanyang pangalawang asawa kahit na ito ay exclusive property? Mga kaibigan, may karapatan ang naiwang asawa o yung surviving spouse sa estate o ari-arian ng kanyang namatay na asawa. Kung walang will, walang habilin, walang testament ang namatay na asawa, ang naturang property o estate ng namatay ay hahatiin ng kanyang anak. Ito yung ating viewer, at ang nabubuhay na asawa, ito yung surviving spouse. Paano ang hatian? The new Civil Code provides that if a widow or widower and legitimate children are left, the surviving spouse has in the succession the same share as that of each of the children. Maliwanag dito sa provision ng Civil Code na kung ang isang balo o surviving spouse at mga legitimate na anak o mga apo ay naiwan, ang naiwang asawa, ito yung balo, ito yung surviving spouse, ito yung pangalawang asawa ng ama ng ating viewer, siya ay may mana, siya ay may share na katulad ng sa mana o share ng bawat isa sa mga anak. Sa madaling salita, parehas, pantay ang bahagi ng pangalawang asawa at mga anak ng namatay. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!